Hi guys! Mag-ano tayo, magsasangag kasi sayang yung, 'di ba yung inalay kong kanin. Ngayon po isasangag ko. Tapos may sakto, merong udeng na instant. Hmm, dalawa siya. Ayan na lang yung uulam at saka yung magsasangag tayo kasi sayang naman po yung kanin, 'di ba? Ay, ang dami naman pala niya. Ito po naman instant lang, pakukuluan mo lang. Hmm. Diba? Udeng po siya, udeng. Hmm. Ayan po siya, udeng. Iba-iba, may itlog. Yung, yung kumpleto na po siya. Ayan. Pakukuluan lang naman po siya. Meron siyang radish, may konyaku. Iba-iba. Ayan. Hindi ko po kasi maano yung ano. Ayan. Tapos, ito po parang yung um, sa ating beef. Ayan, ilalagay ko sa sinangag. Naghiwa na, naghiwa na rin po ako. Ayan siya, beef. Tapos yung hotdog na parang yung flavor niya isda. Tapos sibuyas lang po kasi wala na akong uh, bawang. Pero meron naman po akong, ayan yung niluto kong bawang. Ipatatoppings ko na lang siya. Kasi konti na lang po siya. Ayan, diba? Yan. Let's go! Cooking time! Cooking time po tayo. Ayan. Cooking, cooking. Cooking with love. Mm. Hinaan lang natin yung ating udeng. Mm. Ayan. Hinaan lang po natin. E syempre, ang ating shokosho, huwag mawawala. Ayan lang po yung panlasa. Tapos, ano po, oyster sauce, toyo. Mm, ayan. Kasi sayang naman po yung inalay ko, diba? Natatandaan niyo yung inalay ko nung uh, undas na kanin sa labas. Pero yung sa loob, nakain ko na po, diba? Nagluto akong sardinas. Um, olive oil po. Ngayon, yung kanin sa labas na hinalay ko, yun na lang po yung isasangag ko. Hinugasan ko po. Kasi alam mo naman, baka na ano ng yung uwak sa labas. Um, ang dami din pala. <laughs> Yung uwak sa labas o kaya yung ano, hinugasan ko lang naman po. Pero yung sa loob, hindi ko na hinugasan kasi nasa loob naman. Unahin natin yung sibuyas. Mm. Ito po, luto na tayo, sibuyas. Ito po kasing beef, may lasa na siya. Kaya masarap po siya sa sinangag.
Tarararat. Ganyan po yung tunog niya. Tarararat. Pag sobrang malakas, kusa siya maghihina. Mm. Ayan. Ano-ano lang po natin yan. Mekos-mekos. Sabi nga nila, mekos-mekos. Hmm, sabay na natin. Pares din naman yun. Hmm. Mekos, mekos, mekos. Hmm. Yan. Ako naman po, yung sinangag lang, mga gisa-gisa, yan, kayang-kaya. Adobo, pero yung luto po talaga nilang Japanese food, hindi po, ang alam ko lang yung kalabasa, yung radish, yung labanos, may niluluto sila doon na ano nila, toyo, yung sangkap nila, yan. Yun po kaya kong gawin yun. Minsan po gagawa ako nun. <laughs> Ayun lang, kasi madali lang po yun, parang pakulo lang. Pero yung mga mahihirap na, hindi ko din po kaya. Hmm. Pag yung mahirap, yung kasama ko yung nagluluto. <laughs> Pag yung ganyan-ganyan lang, gisa-gisa, yan, ako po yan. Hmm. Medyo paanohin lang natin. Ayoko masyado para sabay silang maluto kasi hinugasan ko. Tanggalin ko po muna bago ko ulit ilagay kasi basa yun eh, hinugasan ko. Patuyuin muna natin. Separate po muna natin sandali. Tapos, saka natin ilagay kasi nga hinugasan ko, iba siya kaysa yung talagang kanin lang. Hmm. Okay na po yan. Huwag na natin lagyan ng mantika kasi maano naman. Ayan. Kasi sayang naman po, di ba? Yung tatapon mo, hindi ah. Lutuin natin, isangag. Kung hindi ko po yan isasangag, ilulugaw ko, alin sa dalawa. Hmm. Yun po yan yung ginagawa ko dyan sa kanin. Lalo na pag August, ang daming inaalay na kanin. Ay, sinasangag ko po yun, o kaya ilulugaw ko. Hindi ko tinatapon, sayang. Hmm. Hmm. Sayang magtapon. Hmm. Kailangan kung ano yung kayang gawin ng paraan, gawa ng pag- paraan kaysa itatapon. Hmm. Papatuyuin ko lang po siya ng konti kasi hinugasan ko siya. Hmm. Sayang naman po kasi, di ba? Hmm. Dali, dumikit siya. Hmm. Kasi nabasa. Ayan. Tapos pag ano, babalik ko yung inano natin. Mm-hmm. Ang aking udeng, udeng, udeng. Ang aking udeng.
Hmm, mukhang masarap po yung udeng ah. Ang tagal ko na hindi kumain ng udeng kasi po ngayon. Season na dahil medyo malamig. Tingnan niyo po ako nakaano. Malamig. Pero kanina po mainit. Kasi maganda yung araw. Hmm. Tapos naglakad ako, nag-afternoon visit ako dun sa lagi ko pong pinut... Panoorin niyo po yung video ko ah. Hmm. Para po makita niyo yung aking lugar. Hmm. Pag po na-stress kayo, medyo malungkot, panoorin niyo lang po yung video ko, mare-refresh kayo kasi maganda yung puno, yung ano ng ibon. Hmm. Tapos sabay mag-praying na din po kayo. Hmm. Thank you po sa suporta. Thank you po sa mga nanonood ng vlogs ko. Nagba-vlogs na ako ngayon. <laughs> Try, try. Pero ako po ay ngayon ay nag-i-enjoy. Ako ay happy. Happy, happy. Mekos, mekos. Yan. Yan. Konti na lang. Tapos lagay na natin yung ano. Kasi po, hinugasan ko siya para hindi siya ma-anta ba yun? Ano ba tawag doon? Ayan. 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 Ayan, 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 ayan. Hmm. Hindi pa po kasi ako marunong mag-edit-edit. Kaya direct-direct po yung pagpo-post ko. Hmm, dire-diretso. Kasi po hindi pa ako marunong mag-edit. Pero yung iba na i-edit, yung iba hindi. <laughs> Okay lang po, at least diba? Yan, lagay na po natin tong, kanina ginisa ko naman na siya. Yan. Pagsama-samahin ang sangkap. Pagsama-samahin ang sangkap. Lagyan po natin ng choco-chop. Hmm, sabi ko nga po sa inyo, paulit-ulit, kumpleto na po kasi ito. All in one na siya. Meron na siyang asin, paminta, bacon. Ayan po kasi yung sangkap nila dito. Hmm, okay lang yung konti. Kasi may lasa na rin naman tong beef, kaya dapat konti lang. Kasi may mag-aalat siya, di ba? Oh. Di po ba? Hmm. Di ba sayang? Hmm. Kung inalay mo, kunin mo, kainin mo, gawa mo ng paraan. Sayang kasi.
Kasi ang habol lang naman po sa pag-alay, yung unang pag-alay mo na umuusok yung amoy, ayun po kasi ang purpose doon eh, pag inaalay yung kanin. Yung usok, yung init, yung kauri niya, yung amoy niya. Mm. Kaya po ako pag ano, nag-aalay po ako lagi pag nagsaing ako. Tapos, kinakain din, kinakain ko rin po. Di ba sa atin pag inaalay, hindi na kinakain? Kasi maghapon. Maghapon po kasi sa atin inaalay. Ako naman po, kunwari, ah, kakain kami, ah, nagsaing na. Habang nagpiprepare, nagpiprepare ako, nag, nag-ano, ya, uunahin ko na silang alayan ng kanin. Tapos po, pag kumakain na kami, nakaalay, pag babalik ka, di ba, minsan babalik po tayo kukuha ang kanin, di ba? Ayun po, yun ang kukunin ko, yung nakaalay. Mm. Nasa inyo na yun, kung gusto niyo ulit initin, mm, nasa inyo na po yun. Ako po, ganun ginagawa ko eh. Di ba sa atin, inaalay, tinatapon, di ba? Ako hindi. Kinakain ko po. Usually po sa umaga, yung almusal, automatic po yan, nag-aalay ako. Bago ko kakainin, aalay ko muna. Mm. Minsan nga, tatanungin ako nung pangalawang sister ko, Wally, kumain ka na? Hindi pa puti kasi nakaalay pa, maya-maya pag naalay ko na, yan. Mm. Tapos papakita ko sa kanya. Mm. Ay, oo nga. Mm. Kasi sayang naman po, di ba? Mm. Saka para busog din sila, kahit sa amoy lang. Kasi ayun daw po yung purpose nun, yung amoy. Yung mainit, yung usok, ayun. Ang purpose ng pag-aalay. Huwag niyo na pong inaanong maghapon. Hmm. Pero nasa inyo na po yun. Ako po, ayun po kasi yung sabi ng kasama ko. Kaya buhat na, ayun na po yung ginagawa ko. Hmm. Tapos sinasabi, ayan, tapos na po siya, finish. Ayan, wala nang tikim-tikim kasi tansyado naman, yan naman. Hmm. Sige na nga, tikman na nga natin para sa inyo. Hinaan natin apoy. Hmm, nangangamoy. Hmm. Init. Mm, mm. Okay po siya. Natay ko na. Mm. Mm. Tapos eto din po, mag-aalay din ako dyan. Yan. Diba? Mm.
Alay po tayo. Ay, may plato. Tama ba yung plato? Share na lang po sila para nakain silang dalawa. <laughs> Para bati sila. Sa gitna ko na lang po ilalagay. Ayan. Ito yung kutsara. Siyempre. Hmm. Tapos lalagyan na lang natin ng bawang sa ibabaw. Kasi konti na lang yung bawang ko. Kayo po, pag madami kayong bawang, ang gawin nyo, lutuin nyo na po. Tapos lagay nyo sa isang bote kaysa masira. Ako po, ganun ginagawa ko. Kaso talagang wala na akong bawang. Ito na lang po siya. Oh. Hmm. Ayan. Lagay natin sa ibabaw, diba? Para ano siya, toppings. Kasi nga, konti na lang siya. So, lagyan din natin yung iaalay ko. <laughs> Diba? Yan. Mm. Sarap po ba tignan? Mm. Wala na talaga siya. Pero okay lang. Pag ano, bibili na lang tayo madaming bawang. Gigisa ko na lang siya. Oh, ayan po. Mm. Diba? Mm, sarap po ba? Ito po yung pang-alay ko. Nakain na lang silang dalawa. Lagay ko po muna. <laughs> Ayan, share na lang po kayo. Kasa, ayan. Share na lang po kayo, ha. Hi guys! Salamat po sa panunood. Ang haba na pala, hindi ko pa naman alam i-edit. Ayan. Ayan po, oh, di ba? Sarap. Hmm, ayan po yung sinangag ko. Tapos ayan pa yung odeng. Ayan. Thank you. Salamat po sa panunood. Bye. Olok. <laughs> Thank you po. Bye-bye.